Ito yung auditorium, di ba?
Kere, yung nasunog.
Kaya, pero yan ang ginawa nila.
Ah, yun ginawa.
Bago. Dito tayo doon.
Dire, kailangan natin kuan. Damo din mga appliances, no?
Ay! Dito ba kami pumunta nun? Munisipyo ba yan? Police station yun eh.
Station na yung
Ah, ano yung munisipyo sa kabila? Cabalian. Ayun, bayad. Ihi ka may bayad.
Diyan, periyahan.
Ah?
Diyan, periyahan.
Ligo, 20.
Ah, wala ko na. Wala na bayad siguro.
Ayan o. Ayan o, ligo, 20. Ha? Ah, ito yung ano nila. Ayan o. Southern Leyte Provincial.
Guba na ko ano?
Ha?
Iguba ng PNB, PNB.
Mm.
PNB man sa una diri. Luma ang munisipyo.
Bukas ba simbahan? Dito tayo sa highway, ah. Yan, papuntang ano to, di ba? Papuntang Hinundayan yan eh, ano. Papuntang Hinundayan. Ito, papuntang St. Bernard. Bagay, isa lang naman. Yan, simbahan. Display center. Ha? Yung mga kama, oh. Ah, paninda yata eh, ano. Dami, oh. Oh, ayan, oh. Parang paninda. Tindahan nga.
Tara, tara, tara.
Ha? Mga paninda. 22. 22. Ay, TV. Oh, TV.
Ano sa nito?
Ay. Ha? Ito, mga tindahan.
Oh, wala bang kuan? Wala bang kuan mo kanang appliance store. Bana nito paninda. Ito ng tatay.
Oo.
Sa Antipolo.
Polo asa dapit?
Sa Antipolo, sa Rizal.
Ah, upper.
Upper, upper.
Tipolo sa mi sa Padilla.
Ah, layo. Sa ubos mo.
Layo ra. Pikas ra no.
Sa ubos mo. Sa upper man, may lower to.
Oo. Ana ba sa ubos?
Adi padong sa kuan. Atong Teresa, apel ka mo to.
Lower na yun.
Ah.
Pero Teresa, yun, hindi yun Antipolo. Magkaiba ang Teresa sa Antipolo.
Ah, dito mo nag-stay sa una.
Oh, tapos sila tatay dito sa Padilla.
Ato ba da?
Sa Cogeo, sa Padilla.
Dating tinira ng pamangkin ko sa Padilla doon. Mahaba naman yung CMA na yan.
Ah, lagi.
Ay, CMA ba?
Oh. Taas-taas na.
Tama di dyan anak.
Masinag, anak.
Ah, mo lagi. Dito sabagay.
Gate 1, Gate 2, Padilla.
Doon sila sa Marilaque.
Kami dapat pick up.
Oh.
Calabarzon gyapon may part ng Calabarzon. Ah, Laguna.
Saan palit? Ah, igaagaw nila to? Igaagaw nila to?
Di, di. Kuha na to kanang.
Ito kami bumili ng tuna. Dito na bumili ng tuna. Ayun.
Oh, diyan.
Diyan.
Wala di kag mga isda dayo, ano?
Saan?
Kag mga isda.
Anong isda yan?
Pwede pa ni kilaon, madam no?
Eh, oo naman.
Yes, sir. Bulinaw.
Ulinaw lagi.
Ano yan eh? Tuna. Tunang maliit.
Ah, to na gagmay. Papalit kami na, ma'am. Pila man kilo?
Pilay mo, sir? 160.
Mga sa kilo siguro.
Imo tay?
Mayo, tayo.
Oh, ba.
Kilo da pito na batag itlog. No? O kilaw na lang tanan.
Hindi, pwede. Ang dami yan.
Napa dito, day?
Ang dami yan.
Usa ra 260, day.
9.4.
Okay, ning ko ana? Tulingan gani malasugi, day. Pila? Malasugi, oh, 380.
Ito mas ni day.
Taas, Michael, namalit man to.
Amo lagi.
Sibuyas. Sibuyas, bawang. Asan sa Cabalian?
Amo asa siya magkuan.
Yan, pero sa doon sa mga resort na ano yan.
Dito man siguro dapit.